Usap-usapan ngayon sa social media ang halikan ni Yassi Pressman at ang kanyang boyfriend sa mismong stage. Ganap ang nasabing kiss sa stage na kung saan dinaraos ang Kaogma Festival nitong Huwebes na kung saan nag-viral sa social media. Matatandaan noong nakaraang taon ay namataan ang dalawa na magkasama na kung saan nabigyan ng kulay na meron silang relasyon. Agad naman sinagot ni Yassi ang haka-haka mula sa mga netizens noong twenty twenty-three at sinabing ayaw nang lagyan ng level kung ano man ang meron sa kanila ng lalaking nalilink sa kanya. Nito lamang taon ay namataan din o huli sa akto ng mga netizens si Yassi Pressman at ang kanyang rumored boyfriend na naghalikan, kaya naman hiyawan ang naging sagot ng mga netizens matapos saksihan ang paghalikan ng dalawa sa mismong stage sa harap ng mga taong nanonood sa event ng Kaogma Festival. Base sa mga artikulo sa social media, nag-perform pa si Yassi Pressman dito. Nagbigay siya ng isang mainit ng production number. Pagkatapos ng kanyang performance, ay pumunta naman agad si Yassi sa kanyang rumored boyfriend at sabay na kinanta ang kanyang Hero ni Enrique Iglesias. Kikita sa video na habang tumatagal ay papalapit ng papalapit ang kanilang mukha hanggang sa naghalikan na ang dalawa. Ilang segundo na ikinahiyaw naman ng mga netizens. Kabila nito, samot-saring reaksyon naman mula sa mga netizens ang natanggap ng dalawa at marami sa mga ito ay negatibong komento. May mga netizens ang nagsabing sana naghanap ng pribadong lugar ang dalawa bago nila ito gawin. Pero sa kabila nito, marami namang mga netizens ang kinilig sa eksenang nasaksihan nila mismo sa stage ng kanilang event.
I love you, Baba.
Love you, Gabs!